Paano natin ginawa ang ating VALENCIANA na ito. Isang VALENCIANA na perfect natin ginawa. Ganyan kasarap ang ating VALENCIANA. Kain tayo! Sarap. <laughs> Isang recipe na masarap. VALENCIANA ang ating ibabahagi sa inyo. Mayroon tayo ditong malagkit na bigas. So, gagawa tayo ng VALENCIANA. Mga 4 na cup na malagkit na bigas ang ating gagamitin. Hugasan and isabay ko kayo sa pag-marinate. 1, 2, 3, 4. Apat yan na, 5. Ubos na lang natin. 6, 7. So, 7 cups of glutinous rice, malagkit na bigas. Hugasan at yan, hugasan natin maigi yan. Nahugasan at na-drain na natin ang kanyang tubig. Next na i-add natin ang kalawag or turmeric. Hindi ko alam kung anong tawag ninyo dyan sa inyo. Pero yellow powder na made of turmeric. Yellow ginger. Yan na, di ba mayroon na tayong 7 cups. Yan, balansehin lang natin kung gaano kadami ang color na ating ilalagay dyan. And set natin yan mga ano siguro, mga 1 hour siguro. Hindi man natin ubusin yung lahat-lahat. Ganyan, no? Ayan. So, yan, i-marinate natin, haluin ng maigi and isabay ko kayo. Hopefully, magustuhan nyo ang style at pamamaraan ng ating gagawin sa ating VALENCIANA. Sangkap na ating isahog doon sa ating VALENCIANA ay ang atay ng baboy. Ayan, meron tayo ditong preskang atay ng baboy sa bagong katay na baboy natin. And then, meron din tayo ditong ayan, laman ng baboy. So, yan lang. Ika-cut natin at sabayan nyo ako sa ating pagluluto. Marinate din natin yan. Marinate natin ang ating atay at laman ng ating baboy. Seasoning powder, isang pakete. Gamit natin ay Magic Sarap.
Lagyan din natin ng black pepper. Soy sauce. Yan, tansya-tansya lang. Asin. Haluin. So, yan lang ang ating ingredients para sa pag-marinate natin. Marinate natin yan ng mga few minutes. Then, balikan ko kayo once na ready na natin lutuin. Yan ang ating atay at laman ng ating baboy. Easy Valenciana recipe. Yan, gagawa tayo ng oil galing sa ating hiniwa na taba ng ating baboy. So, yan. Palabasin natin ang oil niya. Yan, balikan natin kung nag-release na siya ng oil. Diba? Parang pumuputok-putok. Takot naman open to. Oh! Yan, ang dami na nga. Lagay natin ang garlic. Ay, ay, ay. Daming oil. So, natural oil ng baboy. <laughs> Natural. And onion. Maraming onion. Gisa-gisa lang hanggang sa bumango. Ulit natin. Oh, ganda. <laughs> Pwede na natin ilagay na marinate nating atay at laman ng baboy. Ilagay na rin natin ang bay leaves. 3 piraso. Cover ulit. Binabad natin na malagkit. Lipat natin sa ating rice cooker. Diba? Color niya perfect. Yan, nalipat na natin. Lagyan natin ng tubig.
So, bali 7 cup din na tubig ang ating ilagay. Kung gaano kadami ang ating bigas, ganyan din kadami ang ating tubig na ilalagay. 7 cup na malagkit, 7 cup na tubig. Ayan, nalagyan na natin sa patubig. So, ang next na i-add natin, yung ating ginisang mga ingredients doon. Ilagay natin dito once na matapos na. So, patuloy pa tayo nagluluto doon. Ayan, silipin natin. Yan, i-add natin ang ating hotdog. Hipon. Lagyan natin ng oyster sauce. Oyster sauce na mga 2 kutsara siguro. Cover and hayaan natin magluto pa dyan. Ayan, lagyan natin ng raisins, pasas, and dried peas, green peas. Plus bell pepper. Paella. VALENCIANA. O, diba? Ang sarap natin. Luto na ito, guys. And lipat natin doon sa ating nilagay na kanin. Yan, ready to add na ang ating ginisa dito. Ganyan lang ka-easy ang ating paggawa. Magkakaroon na tayo dito ng isa sa masarap na VALENCIANA. Isalang natin yan and hayaan nating maluto ng dahan-dahan. Yan, nasalang na natin sa ating rice cooker. Ready to on. And abangan na lang natin maluto yan. Wow! Perfect nating naluto. So, yan ang bango, guys. Easy nating ginawa at perfect nating naluto. Ito ang ating masarap na VALENCIANA. And last touch tayo ng ating pasas or raisins at bell pepper.
Thank you again for joining us. Hopefully, nasubaybayan nyo ang ating pagluluto at masundan nyo rin. Ito ang ating masarap na VALENCIANA.